Limang hakbang ng pagtuturo ng emosyon para sa mga preschooler. Habang lumalaki ang iyong anak, ang pagpapahayag niya ng kanyang emosyon ay nagiging mas paiba-iba, habang ang kanyang pag-uugali at mga kagustuhan ay nagiging mas malinaw. Sa pagpasok ng iyong anak sa preschool years, maaari kang sumangguni sa limang hakbang ng pagtuturo ng emosyon upang matugunan ang mga emosyon ng iyong anak sa positibong paraan, magbigay ng gabay sa regulasyon ng emosyon at epektibong paglutas ng problema. Nakakatulong ito sa pisikal at mental na kapakanan ng iyong anak. Kabilang sa limang hakbang ang magkaroon ng kamalayan sa mga pagbabago sa mga emosyon ng iyong anak at ng iyong sarili. Baguhin ang iyong pananaw upang makita ang pagpapahayag ng emosyon ng iyong anak bilang isang pagkakataon para sa pagkonekta at pagtuturo. Makinig ng may empatiya, unawain at tanggapin ang damdamin ng iyong anak. Tulungan ang iyong anak na ipahayag ang mga emosyon sa mga salita, magtakda ng mga limitasyon at makipagtulungan sa iyong anak upang malutas ang mga problema. Ngayon, tignan natin kung paano maisasagawa ng mga magulang ang nasabing limang hakbang. Pagtuturo ng emosyon, mga praktikal na aplikasyon. Ang mga magulang at tagapag-alaga ay naghihintay para sunduin ang kanilang mga anak sa labas ng kindergarten. Nasasabik ang isang batang babae na ipakita sa kanyang lolo ang kanyang iginuhit.
Lolo, tignan mo!
Ang kanyang lolo ay tumugon ng walang interes.
Oo na, oo na. Bilisan mo, aalis na ang bus.
Nadismaya ang batang babae nang marinig ang malamig na tugon ng kanyang lolo. Samantala, ang isang batang lalaki mula sa klase ng batang babae ay ipinakita rin sa kanyang nanay ang kanyang iginuhit at sinabing,
Tingnan mo, Nay! Iginuhit ko ito!
Nagagawa ng nanay na ito ang magkaroon ng kamalayan sa mga emosyon ng kanyang anak at napansin niyang masaya ang kanyang anak na lalaki. Ngunit ramdam din niya ang pagmamadali dahil nagmamadali sila. Gayunpaman, pinaalalahanan ng nanay ang kanyang sarili na baguhin ang pananaw at gamitin ang pagkakataong ito upang magsaya kasama ang kanyang anak na lalaki. Kaya naman ang pagsimangot ng nanay ay napalitan ng ngiti. Siya ay nakikinig sa kanyang anak ng may empatiya at tumutulong sa pagpapahayag ng mga emosyon sa mga salita sa pagsasabi ng,
Masaya ka sa iginuhit mong ito, hindi ba? Pero kailangan na nating umalis. Ikwento mo sa akin yan pag uwi natin sa bahay.
Pagkatapos, ang nanay ay nagtatakda ng mga limitasyon at nakikipagtulungan sa kanyang anak na lalaki upang lutasin ang mga problema at gamitin ang pagkakataong ito upang kumonekta sa kanyang anak gamit ang pagtuturo ng emosyon. Tignan natin ang iba pang sitwasyon.
Ang batang babae na ito ay galing sa paaralan at nagrereklamo.
Hindi ako papasok sa paaralan bukas.
Nang marinig ito, sinubukang i-downplay ng ina ang negatibong emosyon ng kanyang anak at nagtanong.
Sobrang saya sa paaralan, no? Kaya syempre, papasok ka pa rin.
Samantala, naalala ng tatay na kailangan niyang magkaroon ng kamalayan sa mga emosyon ng kanyang anak na babae at napansin kung paano sumama ang loob niya. Pagkatapos ay binabago niya ang kanyang pananaw at pinaalalahanan ang kanyang sarili na hindi pa kayang kontroling mabuti ng kanyang anak na babae ang emosyon nito. Kaya sinubukan niyang alamin ang mga dahilan at inaalo siya. Mukhang masama ang loob ng kanyang anak na babae habang nakatitig sa sahig. Nilapitan siya ng tatay at tinanong.
Mukhang masama ang loob mo. Anong mayroon sa paaralan mo bukas?
Tumingin ang bata sa kanyang tatay at sumagot.
Kailangan kong magkwento bukas. Natatakot akong pagtawanan ako ng klase kapag nagkamali ako.
Pagkatapos ng makinig ng may empatiya, ipinahayag ng tatay ang kanyang pag-unawa sa pamamagitan ng pagtulong sa kanya na ipahayag ang mga emosyon sa mga salita.
Alam ko ang nararamdaman mo. Kung ako, matatakot din ako.
Tumatango ang batang babae. Pagkatapos ay sinubukan ng kanyang tatay na magtakda ng mga limitasyon at makipagtulungan sa kanya upang malutas ang problema sa pamamagitan ng pagpapaliwanag ng mga solusyon sa kanya.
Paano kung sanayin muna natin ng ilang beses? O paano kung isama mo si Teddy sa paaralan? Ano sa tingin mo?
Nag-isip sandali ang bata at sinabing,
Gusto kong isama si Teddy.
at sa ganoong paraan, isinagawa yun ng tatay ang limang hakbang sa pagtuturo ng emosyon hanggat inaasikaso mo. Naiintindihan at tinatanggap mo ang mga emosyonal na pagbabago ng iyong mga anak sa iba't ibang yugto ng pag-unlad at isagawa ang limang hakbang ng pagtuturo ng emosyon, kabilang ang magkaroon ng kamalayan sa mga emosyon, baguhin ang pananaw, makinig ng may empatiya, tumulong na ipahayag ang mga emosyon sa mga salita, magtakda ng mga limitasyon na lutasin ang mga problema. Maaari mong suportahan ang malusog na pag-unlad ng iyong anak at bumuo ng isang malapit na relasyon sa pagitan ng magulang at anak. Para sa karagdagang kaalaman, sa pakikisalamuha at emosyonal na pag-unlad ng mga bata at kung paano tumugon sa mga emosyon ng mga sanggol at bata, mangyaring panoorin ang mga video sa Feeling and Connection Matter at Tips on Emotion Coaching upang maunawaan pa ang tungkol sa Five Steps of Emotion Coaching. Mangyaring bisitahin ang website ng Family Health Service ng Department of Health sa w w w dot f h s dot gov dot h k at sumangguni sa mga kaukulang polyeto. Ang video na ito ay ginawa ng Family Health Service ng Department of Health.